Ayan, welcome to my vlog. Ito na ang inyong lingkod. Nagpatungo tayo sa eskwelahan. Ano, ayan. Diyan na nga ako sa may bandang gasolinahan na. Ayan. Malapit-lapit na ako guys. Saka ako nag-video-video na. <laughs> Naglakad lang ako mula bahay kasi gusto kong magpapawis. No? Minsan lang kasi tayo lumabas ng bahay. Lagi na lang tayong bantay sa sari-sari store natin. Ayan. Kaya nilakad ko yan mula sa bahay. Ito na, papasok na tayo guys. Itong kantong to guys, ito na yung papasok doon sa ano na yan, patungo na yan doon sa eskwelahan nila, yung kanto na yan. Nilakad lang natin yan. Anong papasok na yan guys? Ano yan? Dagdag limang piso pag pinapasok mo dyan yung tricycle. Ayan. Pero ang lapit na talaga niyan. Ilang ano na lang yan. Ilang metro. <laughs> Diba? Kayang-kaya talaga siya lakarin. Pero pag mainit, maaga pa kasi kanina kaya nilakad ko. Pag pauwi naman guys, ganun din, lalakarin mo rin ng mahaba kasi ang layo din ng sakayan ng rakal. Diba? Parang yung sakayan ng rakal, halos kalahati lang dyan sa nilakad ko. Yun lang ang sakay mo, patungong talipapa. Ayan, ayan na yan guys, yung pinaka-gate. Ayan. Yung may kulay, ano ba yan? Red? Yellow. <laughs> Ayan, yung green. Ayan yung gate ng school nila. At yung nakikita yung malaki activity nila yan. O, dito na ako sa loob. Ayan na. Ayan dyan sa kabilang gilid. Bakanting lote. Ayan. Ayan na ako. Ah, mm, mm, video-video din. Ayan, activity center nila yan. Ayan, yung side na yan, ng malaki dyan. At yung building up and down, three andanas. Ayan na yung eskwelahan ng grade twelve. Bago yan siya guys. Bago. Ay, makailang taon na rin kasi kagraduate na dapat yung anak ko ng college dyan. Dapat, dapat lang. Hindi kasi nag-aral. Tinapos lang ang grade twelve. Nag-diwa. <laughs> Ayan guys, gusto ko yung puno na yan. Ayan oh, yan. Yan, ano, itrim mo lang yan eh. Ang ganda eh. Ayan kasi pinapabilog lang nila. Pwede pahaba yan eh. Maganda yan pa, ano, parang Christmas tree. Ayan yung gitna ng, ayan, di ba ang dami niya, nakahilera. Yung gilid niyan guys, ay yung pinakagitna dyan, may mga gulay dyan. Ah, di ba? May pusa. Ah, hinintuan. <laughs> Ayan, mahilig ka talaga sa mga hayop. Ayan. Ayan, garden nila guys, oh. Garden ng eskwelahan, may sitaw, may talong, may sili, may, may pichay, may ano pa, ano ba, parang labanos yata yun. Ang dami sari-sari. Mayroon silang Patula. Mayroon din silang tanglad. Oh, wow. Kumpleto. Yung okra nila, kaya lang nanggugulang na yung ano, napabayaan yung ano.